Shout out, shout out sa mga mahilig sa gubat, mga nature lover. Ito kami ngayon sa kagubatan, ano. Punta namin yung area na nasasakupan namin ng aming trabaho. Kasama ko si Buddy. Bali, ito yung pinaghihinalaan na
Tapo.
ginawang tirahan ng mga minero na walang paalam.
Tapo.
Bali, inakyat namin to. Nag-umpisa kami ng yung nasa unang video ko. May 2 oras namin mahigit nilakad bago namin marating to. Kung napanood nyo yung video kong sinusundan ito, yun yung pag-akyat namin dito. Ito yung sinadya namin. Isang bahay na nagbalita nga sa amin. Kasi may muhon kami dito, andun sa taas. Ayan, yung muhon, kung nakikita nyo. Bali, ito yung tinirahan daw ng mga minero nung time na yun. At ito yung kanilang mga hinukay. Ayan, kung nakikita nyo. At ang pinagbasihan nila na sign, ayan. Yung letter N. Tsaka itong sign na to na paaro, pababa. Ayan, hinukay nila, oh. Medyo di naman kalaliman. Hindi namin masiguridad kung may nakuha sila rito o wala. Pero napakalaki nitong bato na to. Ayan ang hukay. Siguro may 7 to 8 feet yung hukay.
Daddy, Daming stock na tubig sa loob.
Ha? Inumin. Malinis.
Mga takip pa eh.
Bago. Baka na-stock na nila dyan, naiwanan na nung time na malaman na inaakyat na natin ito. Bale, nung time na duty kami dito, hindi pa ito nasugsog nung mga unang gwardiya. Mga unang gwardiya na naka-duty dito. Ngayon, siyempre sa mga kaibigan natin na makapagturo, meron daw nga dito na ginawang minahan. Ayan, at may titingnan pa kami dito isa na ating aalamin kung ano yung nandito, ilalim nito. Kasi ngayon, inikot namin to. Nakita nga namin tong hukay na to. Bali, mayroon pa silang mga lubid-lubid dito. Ito yung ating aalamin kung ano ba talaga yung nangyari sa lupa na to na pagmamay-ari ng aming pinagtatrabahuhan.
Malalim.
Medyo malalim yung daan, kaya ingat-ingat lang. Ayan. Ayan, may mga tali pa silang ginawang hagdan. Alamin natin kung ano nandito sa baba. So, natuturo sa amin dito. Ayun, may ganun pa sila ng mga hukay. Talagang gusto nilang sugsugin yung... Hindi nyo nakita to, buddy, dati. Ayan, may gawa sila dito ng daan, oh.
Mari, wala natin ito nalaman.
Ito po pala ay marami dito.
Sibsibin natin to.
Pinaghukayan. Kaya po yung isa.
Dami-dami dumaan ay sa akin pumabagsak.
Ito yung tunnel.
Uy, malalim oh.
Bali, may ginawa silang hukay.
Papasok po ay, ayun oh. May lalim pa po dyan sa ano eh. Sabi po.
Hindi natin malaman kung talagang may nakuha ba o wala.
Kasi lagyan mo ano, para may...
Kaya.
Kasi nung time na mag-start kami dito ng duty,
Ah.
Ito ang ano
subsib na namin to. Ito ang alamin natin.
Yan.
Hindi. Baka mahulog ka ha, malalim yan.
Ay, may tunnel dito mga karesbak oh.
Sinaigan lang nila ng kahoy para di halata.
Alamin natin kung anong nandito.
Baka itong ano nilang hinukay. Pataas.
Ano laki? Ay, may kandila pa oh, ayun sa bato oh.
Oh.
Yan po, binibisita po. So, durong lalim po naman talaga oh.
Tabi po, tabi po.
Nasa 20 feet po yung lalim yan.
Ayan, ang lalim po nitong hukay na to.
Bukod pa po yung nasa may loob ha. Ayun oh.
Bali, wala akong hahawakan ay kung ating sisilipin po para delikado.
Pwede doon ka dumaan sa may kabila.
Diyan sa bato. Diyan ka sa bato.
Aba, hindi pwede ron. Baka gumuho.
Yeah, bato.
Diyan sa may bato.
Problema ay baka madulas ako eh.
Hindi.
Ito na lang. Ayan, bali bababain po natin to. Tingnan po natin at talaga napakahirap po. Ingat po tayo kasi
Wag yan, yung isa, yan.
Diyan sa isa. Ayan, dyan, dyan, dyan.
bali ginamitan pa po nila ng pako. Talagang sinadya po nila rito.
Malalim.
Sabi po ano, kami po ay humihingi ng
Sabi po sa nagbabantay, titingnan lang po naman namin.
Opo.
Lalim yan. Natabag lang ay.
ayan po, tuloy na po natin ano.
Papasok sa ano.
Humingi lang po kami ng kaunting pasensya sa abala at amin po titingnan ito. Kung narinig niyo po ang aming dalangin. Ito po sana ang bahala sa amin. Ito po ay sa aking pagkaka-estimate. Kailangan ko ng flashlight at talagang
Wala tayong flashlight. Malalim.
sa akin po pagkaka ano, ito ay hindi hinukay.
Ano lalim?
Itong area na to hindi hinukay. Hindi ito hinukay.
Oh.
Sadya ho itong hukay kuweba. Ilalim. Wala po siyang bakas na hinukay ng lupa. Ang hinukay lang ito, area na to. Kumbaga sinalubong nila yung butas pa ganun.
Mm.
Hindi man natin masusubukan kung malawak yung ilalim nito.
Mm.
Pero hukay kuweba to. Kuweba itong area na to. Ito lang hinukay nila.
Bababain mo?
Hindi.
Kukuha ko ng ano, tali na ano. Why?
Bababain ko na po ito at tayo po'y pinahintulutan ng gabay nito.
Sige, tong
Sagad na yata ito.
binabag lang ito eh.
Ano, buddy? May ginto.
Amoy hayop ang loob.
Ay, ibig sabihin merong ano dyan.
Bali, nandito pa sila. Ang hukay nito, pag ganun. Ito, papasok. Pagdating doon sa baba, mga 10 feet, may patag na pag ano na. Kuweba ito, itong isa. Ito lang hinukay nila. Pero wala akong makitang sign dito ng treasure.
Hindi.
Nasa taas ang sign yung pababa.
Oo.
Kaya dito nila tinumbok, natumbok nila itong kuweba na to. Maliit. Yan, mga karesbak, hanggang dito na lang at aakyat na tayo. Maraming salamat at hanggang dito lang at abangan nyo ulit yung susunod na upload ng video ko sa area na to.